Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay January nineteen, twenty twenty-four, Biyernes ng ikadalawang linggo sa karaniwang panahon. At ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hatid ko po mula dito sa Saint Peter the Apostle Parish. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang aklat ni Samuel, chapter twenty-four, verses three to twenty-one. Noong mga araw na iyon, pumili si Saul ng tatlong libong Israelita at isinama sa paghahanap kay David sa bundok ng mailap na kambing. Nang matapat sila sa isang kulungan ng tupa sa tabi ng daan, nanabi siya sa may bunganga ng kuweba sa tapat ng kulungan. Samantala, sina David ay nagtatago sa loob ng kuwebang iyon. Sinabi kay David ng kanyang mga tauhan, "Ito na marahil ang katuparan ng salita ng Panginoon na ibibigay ko sa iyo ang iyong kaaway at maaari mong gawin sa kanya ang gusto mo." Palihim na lumapit si David at pinutol ang laylayan ng kasuotan ni Saul. Nang magawa niya ito, siya'y inusig ng kanyang budhi pagkat para na niyang nilapastangan ang hari. Sinabi niya sa kanyang mga tauhan, "Huwag nawang itulot ng Panginoon na lapastanganin ko ang hari na kanyang hinirang." At napakiusapan niya ang kanyang mga kasama na huwag galawin si Saul. Ito na may nagtindig na at nagpatuloy ng kanyang lakad. Nang malayo-layo na si Saul, lumabas ng kuweba si David at humiyaw, "Mahal kong hari!" Nang lumingon si Saul, buong paggalang na yumukod si David. Sinabi niya, "Bakit po kayo naniwala sa nagsabi sa inyo na ibig ko kayong patayin? Pinatunayan ko ngayon na hindi totoo yon. Nang kayo'y manabi sa may bunganga ng kuweba, ibig ko kayong, ibig kayong patayin ng aking mga kasama. Ngunit hindi ako pumayag. Sinabi ko sa kanila na hindi ko maaaring pagbuhatan ng kamay ang aking hari, pagkat siya'y hinirang ng Panginoon.
Narito, ama ko, ang kapiraso ng laylayan ng inyong balabal. Kung ito'y napiraso ko sa inyong kasuotan, magagawa ko rin patayin kayo noon kung gusto ko. Ito ang katunayan na hindi ko kayo gagawa ng masama, kahit pinagpipilitan ninyo akong patayin. Ang Panginoon ang humatol sa atin. Siya na ang bahala sa inyo. Ngunit hindi ko kayo maaaring pagbuhatan ng kamay. Gaya ng ating kasabihan, masamang tao lamang ang gumagawa ng masama. Ngunit ako ay di maaaring magbuhat ng kamay sa inyo. Sino ako upang paghanapin ng hari? Ako'y tulad lamang ng isang patay na aso o kasinliit ng pulgas. Ang Panginoon ang humatol sa ating dalawa. Siya ang higit na nakaalam tungkol sa usapang ito at siya ang magliligtas sa akin laban sa inyo. Pagkatapos magsalita si David, sinabi ni Saul, "David, anak ko, ikaw nga ba iyan?" At siya'y nanangis. Sinabi pa ni Saul, "Higit kang mabuti kaysa akin. Sinusuklian mo ng mabuti ang masamang ginagawa ko sa iyo. Ito'y pinatunayan mo ngayon. Hindi mo ako pinaslang bagamat maluwag mong magagawa. Bihira sa tao ang makagagawa ng ginawa mo. Ang pawalan pa ang kaaway na nasa ilalim na ng kanyang kapangyarihan. Pagpalain ka nawa ng Panginoon sa kabutihan mong ito sa akin. Ngayon, alam kong ikaw ay magiging hari ng Israel at natitiyak kong mapapanatag ang bansang ito sa ilalim ng iyong pamamahala." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Mula po dito sa Saint Peter Parish, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan narinig natin ang bahagi ng kwento na inuusig na at pinaghahanap ni Saul si David dahil lamang sa mga sulsol ng mga kanyang mga advisors marahil, no, na ibig siyang agawan ng panunungkulan o pagiging hari. Bagamat sa simula pa lang ay Uh, alam na ni Saul na papalitan siya ng Panginoon. Pero dito nagpakain siya sa kanyang uh, pride, ano, kanyang ego, kaya tinugis niya si David para patayin. Lahat ng ginagawa, no, ni David ay hindi niya na ikinatutuwa. Pero dito po, ipinamalas si David, no, kung ano ang dapat na maging pag-uugali natin sa mga taong talagang nag-iisip ng masama para sa atin o gumagawa ng ikakapahamak natin. Isang halimbawa na dapat nating tularan, no, na kahit kaano pa kasama ang Ang isang taong kahit ano pang ginagawang kasamaan sa atin ay kailangan pa rin natin pagsumikapan na suklian ito ng kabutihan at ipaubaya sa, sa Diyos ang paghatol sa taong gumagawa ng masama. Kahit kailan, huwag nating ilagay sa ating mga kamay ang pagpaparusa sa mga taong gumagawa ng kasamaan. Lagi pong maging bukas tayo na po pwede pang maging maayos at pwede pang magbago ang isang tao kung ito ay pakikitaan natin ng kabutihan. Mano, kadalasan o minsan nararamdaman natin, nandoon tayo, no? Tinutulak na tayo ng, ng damdamin natin na gumanti, tinutulak na tayo ng ibang tao na uh, gawan din ng masama ang gumawa ng masama sa atin, parang mata sa mata, no, ngipin sa ngipin. Pero dito po ay pinakita ni David at pinatunayan niya kay Haring Saul na wala siyang balak na masama sa kanya. Uh, talagang siya po ay naging mabuti hanggang sa huli. Nagpakabuti kahit na ang kanyang hari ay pinagbabalakan siya ng masama. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.